Ang kahulugan ng pag-aayuno. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Biernes sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Ngayon ay nasa ikapitong araw na tayo sa buwan ng Marso, dalawang libo dalawampu't lima. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating patuloy na pagninilay sa mga mensahe na dala sa atin ng ating uh, mabuting balita, hinahamon tayo palagi na maging matatag, hinahamon tayo palagi na magtiwala, hindi lang sa ating sarili kundi sa ating Panginoon. Pakinggan natin kung ano ang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa sa araw na ito, na ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo nuwebe, versikulo katorse hanggang kinse. Alam natin na sa buhay ni Jesus, binabantayan siya palagi ng mga Pariseyo. Sino itong mga Pariseyo? Ito yung mga grupo ng mga Hudeo na kung saan ay nag-aral sila ng maigi sa pag-unawa at pagsasabuhay ng batas ni Moises. At dito na umiikot ang kanilang buhay. Dahil sa paniniwala na kung tapat ka sa pagsunod sa batas, ito ay nagpapahayag ng kabanalan at kabutihan. Kaya hindi maiwasan na ang mga Pariseyo ay talagang magbantay sa kapwa niya Hudeo kung sila ba ay kumikilos, gumagawa na naaayon sa batas. Kaya sa pangyayari sa ating ebanghelyo, talagang sinabihan sila, bakit ang mga Pariseyo at ay hindi nag-aayuno? No? Ang terminong ginamit ay ganito. The disciples of John approached Jesus and said, "Why do we and the Pharisees fast, but your disciples do not fast?" No, alam nyo, mahalaga kasi itong pag-aayuno. Pero ang gustong ipaabot ni Jesus sa kanila ay, bakit ninyo ginagawa ito? Naunawaan ba ito? Baka posible na ginagawa lang ito dahil ipakita lang sa nakakarami na nag-aayuno. Napakaganda ng gustong ipaabot ni Jesus dahil gusto niyang ipakita na sa lahat na ginagawa ay kailangang unawain ito. Para sa akin, mas magandang pagnilayan din natin ito sa pagkasalukuyang panahon, lalo-lalo na sa pagsunod natin sa ating mga tungkulin sa pamilya, sa paniniwala kung ang lahat ng mga ginagawa natin ay nauunawaan ba natin. Kasi pag hindi natin ito mauunawaan, lalong lumalabas lang ito na parang ginagawa natin ito dahil may pangangailangan tayo. Mas maganda na hindi lang siya malimita doon, kundi mas malalim pa ang pag-unawa natin. Dahil pag naunawaan natin ng mabuti ang ating ginagawa, magdulot ito ng kaligayahan mismo sa ating buhay. Kaya mga kapatid, sana sa ating patuloy na pagtugon sa ating mga tungkulin, yung pagsisikap din na, na maunawaan ang ating ginagawa, gaya ng sinabi ni Jesus. Gusto niyang ipaabot na kung nag-aayuno man ang lahat, naunawaan ba nila ang kahulugan nito? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, aming buhay, tulungan mo kaming maging matatag palagi. Turuan mo kaming maging masigasig sa pagsunod sa iyo at maipahayag ang pagkilala sa iyo sa aming mga kilos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.